Kilala mo ba ang iyong DIYOS? Ano ang banal na pangalan na kanyang napili para ipakilala ang kanyang sarili sa mga tao? Paano kung minsang narinig mo ito at isawalang bahala at gamitin ito sa mga katawa-tawang bagay? Alalahanin mo ang ikalawang utos. Huwag mong gagamitin ang pangalan ng DIYOS sa walang kabuluhan at tiyak na parurusahan ang sinumang gumamit nito sa walang kabuluhang bagay. Sa videong ito ay ilalahad natin ang ilan sa mga banal na pangalang ginamit ng DIYOS. Ano ba ang salitang DIYOS o God sa wikang Ingles? Ito po ay hindi pangalan. Ito po ay isang titulo na nagpapakilala ng isang mataas na umiiral na may autoridad sa lahat ng bagay, may buhay man o wala. Ngunit alam mo ba na ang DIYOS ay nagpakilala sa maraming uri ng pangalan? At bawat pangalan sa DIYOS ay may kahulugan. Isa na rito ang Elohim. Ginamit ng DIYOS ang pangalang ito para sa kanyang sarili, na ang ibig sabihin ay DIYOS na manlilikha. Dahil nilikha niya ang lahat ng bagay nakikita man o hindi nakikita. Mababasa ang Elohim sa mga unang aklat ng Biblia, sa aklat ng Genesis. Ito ay sa Hebrew Bible. Pinalitan ito sa wikang Ingles ng God. Bilang isang standard na titulo ng DIYOS sa panahon ngayon, ang salitang God. Ngunit ang orihinal nito ay mababasa mo bilang Elohim o DIYOS na manlalalang.
Nangangahulugan ito na ang DIYOS na ito ay malakas at makapangyarihan. Nagagawa niya ang imposibleng mga bagay. Nilikha niya mula sa wala ang mga nilalang na bagay. Isinasabuhay din ito na kung ikaw ay may problema na sa tingin mo ay wala ng pag-asa, kayang-kaya niyang tuparin ito dahil sa kanya ay walang imposible. Siya ang Elohim. Huwag ninyong gagamitin ang pangalang ito sa walang kabuluhang pag-uusap. Ang El Elyon, ginamit ng DIYOS ang pangalang ito na ang ibig sabihin ay the Most High God, highest or uppermost. Ang kataas-taasang DIYOS sa wikang Tagalog. Ito ang pangalang hinahangaan o ang DIYOS na hinangaan ni Lucifer at mababasa ito sa Isaiah chapter 14 verse 14. I will be like the Most High. Ito ang kataas-taasang DIYOS. El Elyon. Uulitin ko, huwag ninyong gagamitin ang pangalang ito sa walang kabuluhang pag-uusap. Ang El Olam, na ang ibig sabihin ay the Everlasting God. Ipinakilala siya ni David mula sa mga awit na isinulat nito bilang isang DIYOS na walang pasimula at walang hanggan. Matatagpuan ito sa awit chapter 90 verse 2. El Olam, uulitin ko, huwag ninyong gagamitin ang salitang ito sa walang kabuluhang bagay. El Roi, the God who sees. Ginamit ng DIYOS ang pangalang ito bilang pagpapakilala niya sa sarili na ang ibig sabihin ay nakikita ka. Nakikita ka niya o nakikita niya ikaw ang paghihirap mo at hindi kung gaano ka kasama.
Para siyang ina na nakatingin sa kanyang anak na nagdurusa. Hindi alintana kung ito man ay nakagawa ng masama. Napakasarap pakinggan. Nakikita niya ang anuman sa iyo mga paghihirap. Ang El Roi o ang DIYOS na nakakikita sa akin o sa atin ay mababasa mo sa aklat ng Genesis chapter 16. Huwag niyo pong babanggitin ang pangalang ito sa walang kabuluhang bagay o pag-uusap. El Shaddai. Ginamit ng DIYOS ang pangalang ito bilang pagpapakilala sa kanyang sarili na ang ibig sabihin ay The Almighty God o sa Tagalog ay Makapangyarihang DIYOS. Marahil ay pamilyar na kayo sa pangalang ito sapagkat ginamit ito ng isang kilalang pastor na nagngangalang Brother Mike Velarde. Ito ay ipinangalan niya sa kanyang sekta na El Shaddai. Ang pangalang ito ay matatagpuan mo sa Genesis chapter 17 verse 1 and 2. Ito po yung nakipagkasundo ang DIYOS kay Abraham o gumawa siya ng isang covenant o kasunduan. Uulitin ko, huwag niyong gagamitin ang pangalang ito sa walang kabuluhang pag-uusap. Ang pangalang Yahweh. Ito po ay ginamit ng DIYOS bilang pagpapakilala sa kanyang sarili na ang ibig sabihin ay the God who is always there o ang DIYOS na parating nariyan. Ito pong pangalan nito ang pinakamalimit gamitin na mababasa mo sa aklat ng Biblia sa pangkalahatan na umaabot sa 6,500 ulit. Yan po ang salitang o pangalang Yahweh. Ang orihinal na konteksto nito ay may apat na letra lamang, ang YHWH.
Ito ay sa Old or Ancient Hebrew. Panahon na ito na wala pang vowel. Ngunit sa Modern Hebrew, nagkaroon na po ito ng vowel. Hanggang ngayon ay pinagtatalunan ang tamang bigkas nito. Ang iba ay tinatawag itong Yahawa o Yahowa. Pagkalipas ng 1,000 taon, pagkatapos na mamatay si Kristo, ito po ay inalis at pinalitan ng Adonai na ang ibig sabihin ay Master. Ito po ay dahil natatakot silang bigkasin ng pangalang ito o magkamali sa pangalang ito at parusahan batay sa pagsalansang sa ikalawang utos. Adonai ang ipinalit. Ulitin ko, YH, WHO, Yahweh. Huwag niyo pong gagamitin ang pangalang ito sa walang kabuluhang bagay. Mahalaga pong kilalanin natin ang DIYOS, ang inyong pinapanalanginan. Remember po, maging si Satan po ay tinatawag na God. Makikita niyo po ito sa Ikalawang Korinto chapter 4 verse 4. Satan, who is the God of this world, has blinded the mind of those who don't believe. Tinawag po siyang God. Satan, who is the God of this world. Sa Biblia, mababasa niyo po ito, small letter G. Pag ito po ay capital G, ito po ay tumutukoy sa tunay na DIYOS. At sa false God, small letter G po ang makikita ninyo. So sana nagsilbi itong mumunting aral para sa ating lahat. Maraming salamat po.